Yan mga bro, at magandang hapon sa inyo lahat. At waswas muna tayo ng lambat at napaka dumi yung baldok. Yan, magandang hapon muli sa inyong lahat. Yan, sa aking mga tagapanood. Yan, at sana kumalma mga bro, at kapag nakapagwaswas sa aking mga bata eh, nakapaglaba eh, diretso sinsay kami. At mm, sana'y kumalma at para makapag-arya kami. Yan. Ah, malinggak ang alon mga bro sa kabila. Yan. At, ah, uh, laba muna sila ng lambat at sa utso muna muli susubok. Walang huli sa malalaking mata. Yung anak ko kagabi eh, wala, walang huli. Ganyan talaga ang buhay mga isda. Minsan meron, minsan wala. Yan. Yan mga bro, at tapos na sila magwaswas. Yan. Usong na doy, dini, dini na at sinsay na tayo. Karga na tayo. At sana'y kumalma mga bro. At mm, makapag-arya ng lambat. Malinggak. Yan mga bro, kakarga muna, sinsay muna kami.
Nilinis na namin kanina.
Wag muna. Ito po. Ah, natin.
Wala na naman ulit. Lambat mga bro. Hingi na ng kapalit. Wala pang budget. Pambili. Aming kapalit. Okay, pagtingan ba yan? Tsagaan muna namin to at wala pang pambili. Natin kasi itong dalawang taon na itong lambat na to. Maraming gamit. Kaya marami na rin nasira. Buya mo, dito mo. Lambat na yun. Ito. Bilis. Hmm. Hmm, yabat.
Oh.
Mga balita.
Ayun pa rin.
Lalambat ka ngayon?
Wala na, sana kumalma para makapag-area.
Kanina kalma ah.
Oo, kanina. Ay ngayong hapon ay nalakas. Ah, may huli kayo? Ano nga isda?
Open.
Ah.
Mga papel.
Ah, ayos na.
Kakabarko ata ah, ano?
Ah?
Kakabarko ata. Kakabarko ata ngayon.
Ah.
Kapit lang oh.
Ewan ko lang. Oh.
Ito ako ah.
Ah, ah, pag mayroon. Uy. Ini. Kanan, pawikan, mga bro. Nadaanan, malaking isda. Natin natin muna. Pag nadaanan pati ng mabait, wala do. Sana kumalma. Para makapag-ariya. Oh. Big fish. <clears throat> Na. Tataw. Sige, basta. Ngay, ngay, ngay. Huwag din, sige. Bay, parang punit. Aha. Ah.
Yan, mga bro. Basta magsinsay. Napakalma lang tayo konti ng mga alon mga bro at hangin. Eh, medyo may hangin pa. At sanligo na yung aking dalawang bata na naglaban ng lambat at nabasa. Eh, malinggak pa talaga ang alon mga bro. Sana bago mag-agaw ang dilim ay kumalma para makapaghanap buhay.
Tapos na!
Yan mga bro, at di makakapag-area at lumakas lalo ang hangin. Yan, at tinaas na namin ng mga bata at narito rin yung aking kumpare. Yan, yan oh. At tinaas muna namin yung bangka at bukas na lang siguro umaga. Yan. At mahirap nang makipagsapalaran pag ganitong malakas. Makulimlim kasi mga bro ang kalangitan. Yan.
Bago pa ako sa
Yan. Namumuti ang laot dyan. Oh. Namumuti ang alon.
Ay, tayo.
Yan. Ay, alanganin na sa oras mga bro. Buhay na ang mga ilaw ng barko. Mag-aalas sais na. Magpapakalma sana, lalong lumakas. Lubog na ang araw. Ah. Ah, bukas na lang sigurong umaga. Madaling araw. Mga alas kwatro trenta. Ah, dilim na. Yan mga bro, at yung bangka ng aking kumpare, di muna siya dumuong sa itaas nito. At mm, may mga tali na naman. Mataas naman ang tayo ng kanyang bangka. Yeah. Lumaki kasi mga alon mga bro, oh. Kaya hindi mahirap na pumirsa. Yeah. Kaya nagtaas na kami ng bangka. At sabi ko hindi kaya. Malakas na. Ay, ang damit ng aking kumpare, sayaw. Sa lakas ng hangin mga bro. Magbabaka sakali sanang maglambat. At para makadili siya ng pambigas-bigas. Kaso mahirap na. Lalo lumakas. Yan.
Balik daw, oh. Walang din sa dagat.
Oo, lakas. Alas, umalastra nga ang barko.
Da, dati ari tinutungtungan ko din sa ilalim eh.
Ayun. Oo.
Ngayon hindi walang map.
Ay, bagtingan ng lubid. Umalastra yung barko na yon. Saka yung barge na yon. Lumakas lalo ang hangin.
Yan. Tayo muna sa bahay at makapagkape. Yan, inabot na ng hapon sa kaantay na kamalma mga bro. Yan mga bro, at nandito na sa bahay. Hinapon na sa kaintay para kumalma. Lalong lumakas. Hindi aya. Ayan, kasama ko ay mga bata. Yan, tayo yung kape. Yan. Kape tayo mga bro. Wala. Mhm. Hinapon na sa kaintay. Gumabi na. Lalo lumakas. Yan. Shout out nga pala sa mag-asawa ni Ina Dayan at ingat kayo palagi dyan. At shout out din nga pala kay sa mag kapatid din ni Dion Rods T V. Yan. Ingat din kayo palagi.
Kay Ma'am
At shout out din kay Ma'am Linda at Sergio Barota.
Ma'am Linda.
Yan. Shout out po sa inyo. Ingat din po kayo palagi saan man kayo naroon. Yan. At shout out din nga pala kay Aldrin. Ingat din kayo palagi dyan. At shout out din nga pala kay Jillian Capisnon. Yan. Shout out po sa inyo. At shout out din kay
Bong Machiti Vlogs.
yan, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi. At shout out din kay
Nino Dolando, Waida Shika at asawa si Dailin.
yan, shout out din po. At shout out din kay yan, shout out din ho.
Florin Binigas.
At shout out din kay yan, shout out sa inyo mga bro.
Loren Salamuding.
At shout out din kay
Sapiro Sirodo from Puerto Princesa.
yan, shout out din ho. At shout out din kay
Leo Andre Garcia.
yan, shout out din po. At shout out din kay
Rodrigo Ortiga.
yan, shout out sa mga bro. At shout out din kay
C J Benitez from Sorsogon.
yan, shout out ho. At shout out din kay yan, shout out po.
Kabatang Anglers.
At shout out din kay
Justin Julongbayan.
yan, shout out sa inyo bro. At shout out din kay
Melissa Misa from Sorsogon.
yan, shout out po. At ingat kayo palagi. At shout out din kay
Chris twenty-eight Vlog.
yan, shout out sa inyo mga bro. At shout out din kay
Albert Aquino from Cabanatuan City.
yan, shout out din ho. At shout out din kay
Riste Fuera from Cubao, Quezon City, Metro Manila.
yan, shout out sa inyo mga bro. At shout out din kay yan, shout out po.
Juvin Tingson.
At shout out din kay
Roberto Sanchez.
yan, shout out ho. At shout out din kay
Kuya Ed T V Official.
yan, shout out po. At shout out din kay
George Panganiban from Onjungan, Romblon.
yan, shout out po. Ingat kayo palagi. At shout out din kay
Roel Geraldo from Muntinlupa.
yan, shout out sa inyo mga bro. At shout out din kay yan, shout out din ho.
Kaibigan Igme.
At shout out din kay
M C G T V Vlog.
yan, shout out din po. At shout out din kay yan, shout out sa inyo mga bro.
Rin T V.
At shout out din kay
Fredo from Santa Maria.
yan, shout out sa inyo mga bro. At ingat kayo palagi din sa pagdadagat. Yan, shout out din kay
Alarski Nolasco, Jaram Fishing Vlog,
Yan, shout out no at shout out din kay. Yan, shout out din no at shout out din kay.
Emmanuel Abuel,
Yan, shout out po at shout out din kay.
Randy Martinez from Quezon Province,
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Matandang Espero,
Yan, shout out din no at shout out din kay.
Tatakon T V from Saudi Arabia,
Yan, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi dyan at shout out din kay.
Noraldin Amor,
Yan, shout out po at shout out din kay.
Dong Vlogs,
Yan, shout out sa inyo bro at shout out din kay.
Lipinong Mangyan,
Yan, shout out po at shout out din kay.
Tami Linda, Tami Linda Gikantuka Bartula,
Yan, shout out po at shout out din kay.
Jomar Lambuson,
Yan, shout out sa inyo at ingat kayo palagi din yan.
Daniel K T S,
Yan, shout out ho at shout out din kay.
Incar Pingol,
Yan, shout out din ho at shout out din kay.
Willie Akol from Imus Cavite, Pai Garong Official Vlog,
Yan, shout out po at shout out din kay. Yan, shout out sa inyo mga bro at ingat kayo palagi at shout out din kay.
Elison Vinculado,
Yan, shout out din ho at shout out din nga pala kay Ninita dyan sa San Isidro, Bato, Camarines Sur. Yan, sa mga kamag-anak dyan. Shout out sa inyo mga bro, ingat kayo palagi dyan. At shout out din nga pala kay Nina at Flor dyan sa Kugit, Balatan, Camarines Sur din. At shout out din nga pala sa itay dyan. Yan, palakas kayo lagi tay. Ingat kayo palagi. At shout out din nga pala sa aking mga utol. Yan. At sa aking mga kapatid, shout out sa inyo mga bro. At ingat kayo palagi. At shout out din kay.
Nixon Echon from La Union,
Yan, shout out sa inyo mga bro. At shout out din kay.
Jimmy Dulay from Bulan, Bicol, Sorsogon, Ernesto Bugayong from Washington D C,
Yan, shout out po. At shout out din kay. Yan, shout out din ho. At shout out din kay.
Arnold Rodillas ng Quezon Province,
Yan, shout out din ho. At shout out din nga pala kay Paring Makoy. At shout out din kay Paring Buyong dyan. At ingat kayo palagi. At shout out din nga pala kay Paring Carlo dyan sa may kasang. Yan, sa pamerali Paring Carlo. Ingat kayo palagi dyan. At shout out din nga pala kay Maynard yan. At shout out din nga pala kay Ryan Martinez dyan sa ibang bansa din. Ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay
Rosalyn Dulay,
yan, shout out din no. At shout out din kay
Germesi Dino from Kuwait,
yan, shout out din po. At shout out din kay
Criscano from New York, U S A,
yan, ingat po kayo palagi. Shout out po sa inyo. At shout out din kay
Christina Alcones, Family Alcones from Tacligan, San Teodoro, Oriental Mindoro.
yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay
Irino Idol Naglabachicha.
yan, shout out po sa inyo. At sige po, at shout out po sa mga lahat ng aking mga tagapanood. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Yan, at sa mga nakapag-subscribe po. Yan, shout out po sa inyong lahat. At sa mga bago pa lang po sa aking YouTube channel. Yan, mga bro, paki-subscribe naman po at paki-like at paki-share naman po ng aking munting YouTube channel. Yan. Sige po, at shout out po sa inyong lahat. Saan man kayo naroon. Sa mga O F W po na nag-aanap buhay at nagtatrabaho dyan sa iba't ibang bansa. Ingat kayo palagi mga kababayan kong naririyan. Yan. Shout out po sa inyong lahat. Ingat, ingat tayo palagi sa araw-araw na ating paghanap buhay. Sige mga bro, Luzon, Visayas, Mindanao po. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat sa panonood. Okay? Alright.